Ano? <laughs> Hi guys! Pupunta kami ngayon ng palengke. <laughs> Di ba ni Yanis? Punta kami ng palengke. Mamimili kami ng ulam. 2 minutes. 2 minutes. Punta kami palengke, bili kami ng ulam. Ang laki ng school, oh. School ng private school. 1 minute. Malapit lang naman yung palengke. Balik tayo, ikot tayo. Wee! O, diba? First time kong mag-record. Kasama ko yung baby ko na mamalengke. Kasama ko. 4 minutes? 4 minutes ba dapat? 4 minutes pa lang. Kailangan pala mahaba. Mahaba yung ano. Mahaba yung. Mahaba yung 4 minutes? Mahaba yung palengke. Ayun, palengke na yun doon, oh. Yung doon banda. Palengke na yun. 4 minutes ba dapat? Ay, 4 hours pala. Ay, 4 hours ba dapat? 4 hours.
4 hours dapat? Ayan, tawid tayo dyan guys. Sa ano, sa, ayan, stoplight. Tawid tayo. Tawid tayo sa stoplight. Stoplight. Ano sa stop?
Kundi naman yung pagkabuhay natin. Binagsak tayo dito nang wala tayong alam kung kailan tayo lilisan, kailan tayo.
Isang beses lang may mabubuhay na kagaya ko. Wala kang makikita na kasing ligaya ko.
Tatawid tayo.
Sabi ng tropa ko, buti daw kinaya ko magbago kahit na walang suporta na natatamo. Alam mo, ang sarap-sarap mabuhay. Mundong madilim, ikaw lang din na siyang kukulay. Lahat ng pangyayari sa'yo nakasalalay.
Tawid na tayo guys. <laughs> So, tatawid na tayo. Malapit lang yung palengke dito eh. Pwede na siya lakarin. Sa mga tamad, pwede mag ano, pwede mag-tricycle. <laughs> Ayan, pwede siya. Jollibee. Jollibee. Ano to? Malinta. Malinta. Palengke ng Valenzuela, Malinta. Palengke ng Valenzuela, Malinta. Ang dami mga ano dito. Mga kakanin. Pwede kumain. Ayan. Uy, naka 5 hours na. Malapit na kasi dito yung ano eh. O, diba? Hindi pa nga ako nagre-record doon sa ano. Ang galing doon sa bahay. So, tawid tayo ulit. O, yung mga ina-upload sa ano, sa tawag dito. Siyempre, nag-start pa lang ako eh. So, record mo na. Dito na yung palengke, guys. Tawid lang tayo doon sa kabila. Teka lang po. Tawid mo na.
Ayan, dito na tayo sa palengke. Pwede naman siya lakarin. Malapit lang naman. O, diba? Nandito na tayo sa palengke. So, bibili na lang tayo ng ano. Kasi magluluto ako ng ano, ng pansit. Tapos, haluan ko na lang ng kunting gulay. Ano, yung pansit lang pang ulam. Pansit pang ulam. So, dito tayo. Ulam. Gulay. Pang chapsuey. Pang chapsuey ba yun? Pang chapsuey. Pang ano dito? Ayan, dito ako bumibili ng gulay.
Ano ba yan?
<laughs>
Chapsuy? Oo. Ilan? Dalawa na?
Ah, dalawa na.
Ano ba? Nag-vlog ka?
Oh, nagba-vlog ako.
Say hi! Say hi to your vlog.
Hi, ate!
Hi!
<laughs> Nandito ako. Dalawang ano, ate? Dalawa nito.
45 na lang sa'yo, be.
Sige. Pangalo ko lang sa pansit ko. Ang hirap ng ano, walang hawakan.
Thank you.
Ayan, may bata pa akong hawak. Teka lang, ate. Ah.
Thank you, te.
Salamat. Bili pa pala ako ng... Bili pa tayo ng...
Hi, gulay po.
Hello.
Hi.
<laughs> Ayan, daming isda.
Tanda-tanda lang, ma'am.
Daming isda. Mabili tayo ng ano, ng gulay. Malapit lang kasi yung palengke dito. Pwede lang siya lakarin. Diba? Pwede lang siya lakarin. Saan ako lahat? May suki ako dito na binibili. Kailan na ba?
Aswal, bawas ang kuwan mo.
Pabili po kamatis.
Iniisip ko na naman kung saan na naman ako mangungutang na pambayad ng ilaw.
Dalawa po. Yung ganun, yung magaganda.
Ay, wala pa yung
Magaganda.
35.
Yung magagandang kamatis.
malayo pa. Alin?
Dalawa lang. Yan ay makintabing dalawa.
Ilang buwan pa.
Oo, malayo talaga.
Yan. Hinog tay.
You know, sobra ng pagtitiis na kahina-hina.
Opo.
14 na eh.
Ito tayo. Huwag na sibuyas. May sibuyas na ako doon.
Bumili ako ng
Kagabi, napuyat din ako sa daga.
Awe.
Ang laki ng dagang pumasok sa amin.
Sang magic tay.
Hindi ko
May magic na ba doon?
Wala.
Parang wala.
masabon-sabon.
Sige, ang gawin mo, ang ginawa ko.
Ano mo dito?
Kailangan meron akong ano eh.
Eh, sa likod mo.
Trap, oo.
Tinanong ko ba yung
Magkano tay?
19.
300 daw.
Ay!
Hindi ang ginawa ko.
Hala. Teka lang. Ang hirap ng ano.
Kinabukasan na. Ako.
Ng walang hawakan.
Ay, nakita ko may pera na.
Ay ano. Anong tawag dyan? Bili tayo ng ano, ng karne. Bili tayo ng karne. Hello.
Ito yan, breadwinner daw yan ng pamilya niya.
Karne. Hindi na tayo bibili ng mantika kasi may mantika na doon sa bahay. Marami yun. Kaya dalawa lang nito, kuya. Panghalo ko lang sa ano. Huwag mo nang hiwa, kuya. Ako lang maghiwa.
Lechon pa.
Tuyo.
Ano yung binili ko?